Hello everyone! Kamusta po kayo? I hope ay nasa mabuti po yung kalagayan kasama ang inyong mga mahal sa buhay. For today's mini vlog nga mga idol, ay pupunta na naman kami sa Horseshoe Beach Resort kasama ang Viva Max Boys. Pero duty muna ako ng breakfast at bago ako pumunta ng duty ay magpapapalit muna ako ng pillow kasi nga medyo luma na yung pillow na ginagamit natin. So tara, samahan nyo ako magpapalit ng pillow sa deck two. Let's go! At ito nga mga idol, pagkaakyat ko ng deck two, ayan, may mga sabay tayo na taga dining room, nagpapapalit ng pillow. Ayan, pasayaw-sayaw pa si idol, oh. Ayan, oh, excited na rin siya magpapalit ng bagong pillow.
Pillow change, pillow change.
So yun na nga mga idol, pagdating ko sa pagpapalitan ng pillow, so busy-busy yung mga kasama nating hardworking crew member ng housekeeping team para palitan ng bago ang ating pillow. Pero bago yan, syempre kailangan muna natin mag-register. At tapos may kasama na rin bagong pillowcase. So shoutout talaga sa lahat ng mga housekeeping crew member dito sa Celebrity Eclipse. Mabuhay po kayo.
Yan, meron na tayong dalawang pillow na bago.
Sana all.
Five hours later.
At ito na nga mga idol, nakalabas na ako ng barko after ko mag-duty ng breakfast. Maswerte tayo ngayon kasi maganda ang panahon. Kaya nga yung mga ibang guest namin nagsilabasan na rin para makapasyal dito sa napakagandang isla ng Bermuda. At syempre magpapaalam muna ako sa aming barko na Beautiful Celebrity Eclipse. At ito nga mga idol, nauna ako lumabas kaysa sa mga kasama ko kasi nga may bibilhin pa ako at yung iba kasi naka-duty pa. At habang naglalakad nga ako kasabay yung mga guest namin, eh nakita ko na naman tong katabi naming napakagandang barko na Norwegian Cruise Line na Norwegian Joy. At syempre, shoutout po sa lahat ng mga hardworking crew member nagtatrabaho dyan, especially po sa mga Pilipino. At sana kapag napanood nyo yung video ko, huwag nyo kalimutan mag-comment para ma-shoutout ko kayo sa next vlog ko. Malay nyo, ma-meet ko rin kayo. At ito nga mga idol, habang naglalakad ako, may isang magandang place dito na pwedeng pagpicturan. Tapos ito pa yung isa, may nakasulat na lugar na pwedeng pasyalan dito sa Bermuda Island. Tapos may bandila pa ng United States of America. Panalong panalo. At ito nga, habang naglalakad pa rin ako, nadaanan ko yung guest namin at syempre yung iba, yung guest ng Norwegian Joy na nakapila para sumakay ng ferry boat papunta sa Hamilton Island dito sa Bermuda. Shoutout po sa inyong lahat, sana mag-enjoy kayo sa tour nyo. At ito nga mga idol, after ten minutes na paglalakad, ito narating ko na rin yung tindahan na pagbibilang ko ng waterproof cellphone holder. Tapos may mga nakasabay pa tayo ng mga gandang dilag. Ano ba yan? Patay na naman tayo kay Commander nito. Palo na naman tayo sa puwet. Tapos pagkapasok ko sa loob ng store, dumiretso agad ako sa rack ng mga swimming and diving accessories. At hinanap ko yung gusto kong bilhin na waterproof cellphone pouch. Kaso wala na yatang stock, naubusan yata ako.
So yun na nga mga idol, ayan dito na ako sa store. Kaso nga parang wala yata yung bibilin ko. Sold out yata siya. Wala. Sayang. Bali magtatanong na lang ako sa uh, staff.
Oh, that one.
It's this one, but it doesn't have the color, it's just big.
Oh.
Mm-hmm. You want it for twenty dollars?
No.
Mm-hmm.
No strap.
That's what I just said. It don't have a strap.
How much the real price this one?
They're originally thirty-six. I'm gonna give it to you for twenty.
thirty-six. twenty.
twenty dollars.
Oh, okay, okay, okay. No problem. I would just want to make a video. <laughs> Ayun mga idol, nakakuha tayo. Ito kaso walang strap. Bibigay sa atin ni Madam ng twenty dollars. Okay. Deal! <laughs> Okay. Para may magamit tayo na pan-swimming.
So you still,
At yung mga time na magbabayad na ako, medyo natagalan akong hanapin yung pitaka ko. Di ko alam kung saan ko nailagay. Mahirap talaga kapag tumatanda na, nagiging makakalimutin na.
Do you, do you accept smaller bill, madam?
oh, the twin. Do I accept smaller bill?
Yeah, you accept smaller.
Yeah, you total it to twenty dollars and it's still the same.
Okay. Alright, so nine. Yeah, nine. Nine. Magbayad natin yung mga barya natin. ten.
Just give me twenty singles. Con- You could give, no, give me twenty.
Ah, twenty. Okay, so ten.
twenty a dollar.
one, two, three, four, five, six, seven, nine, ten. Okay.
sixteen, some more, sixteen.
sixteen?
Yeah, because you took your five back.
Tapos mga idol, nagkalimutan pa kami ng cashier sa pagbabayad kasi binalik na yung binayad kong five dollars kaya nagkulang yung bayad ko.
Good.
All right, right.
Alright. Alright. Okay, madam. See you.
All right, have a great day.
Alright.
Bye.
Bye-bye. <laughs> Oh, bye-bye. Alright. Thank you so much. Alright. Have a great day, okay?
You too.
You're welcome. Yan. Okay. Okay, so yun na nga mga ano, yan, nakabili tayo nito. Pang-proyektor sa atin sa cellphone para, ayan, uh, makalublob tayo sa dagat.
Daming isda.
<laughs> Ang dami isda ito tayo.
Anong isda yan patingin?
Hindi, wala to. Ano to?
Ah, akala ko is...
Pumunta kami ng ano, Horseshoe Beach.
Ah, or
Ito yung mga kasama ko, bumili lang ako nito. Gawa ng para maka, ano, libog. Yan. So ayan, nakabili tayo. Binigay sa atin ni ate ng twenty dollars. Kaso wala siyang strap. Bali, okay lang. At least may pampalutang naman to. Okay. Let's go!
At pagkatapos kong bumili, bumalik na kagad ako ng barko para sunduin yung mga kasama ko.
Ten minutes later.
Yun, oh! Tara na! Ligo na tayo! Yan, oh, Boss Alvin yan, oh.
At syempre, big shoutout din sa iba pa mga kasama ko na si Ryan Laganso ng Lumine Restaurant. At syempre, ang member ng mga Viva Max Boys dito sa Celebrity na sila Mark Adam, Miguel, at syempre ang leader na si Boss Baste Baltasar.
Ayan na, sasakay na naman kami ng bus. Yan, going to the... You, no, no. Mark, ano, shout out sa lahat ng aking mga kasama dito eh.
Yeah. Let's go.
Let's go! Ba, solo yan natin yung ano.
Nino.
Alright.
Nino.
Oh, kaway, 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 oh. Boss Nerto, oh, ayan, oh. Ayan yung pinaka-leader namin. Boss Ryan. Oh,
Buti na lang walang masyadong traffic dito sa Bermuda Island, kaya after twenty minutes drive from the port, eto nakarating na kami sa Horseshoe Beach Resort. At from parking lot, maglalakad lang kami ng five minutes para makarating na sa mismong beach. At ito nga, nadaanan namin yung pinaka-comfort room at shower room ng mismong beach na ito. At makikita nyo na marami ng guest ng mga nakaligo na. At bago dumating sa pinaka-beach ay may madadaanan kang mini bar na pwedeng bumili ng food and drinks. At ito na nga mga idol, narating na namin yung pinaka-beach at makikita nyo pa lang, sa Waisam pa lang, panalong panalo na kasi sobrang puti niya. At makikita nyo meron din mga lifeguard na naka-standby. At dito makikita nyo sobrang dami na ng mga pasahero o mga guest namin dito. Pati na yung mga pasahero ng Norwegian Cruise Line.
Ano, ayan oh. Woo! Mark Elvin! Ah, gusto mo pa lang yan, no? <laughs> Woo!
Saan ka pa?
Saan ka pa? Puro siyang gam. Yan na, ito na ang mga Viva Max Boys! Woo! <laughs>
Kami nagbebenta rin pala alak. Yun, oh! At dito mga idol, makikita nyo kung bakit sikat na sikat ang beach na ito dito sa Bermuda Island. Kasi nga sa sobrang laki ng space niya at ang buhangin napakapino. At kitang kita nyo naman mga idol, napakaganda. At ito, shoutout kay uh, Boss Almond. Ayan, nagbibideo para meron siyang pang-post, pang My Day at pang F B Reels.
Sana all.
At syempre, doon pa rin kami peso sa pinakadulo sa may batuhan kasi nga mayroong mga puno. At doon na rin kami talaga pumesto nung unang punta namin dito. Ayan, makikita nyo mga idol, napakakinis talaga ng buhangin. Kaya ayan, binidyohan ko yung paa ko habang naglalakad para ako nasa Boracay. At after ng mga ten minutes na paglalakad, eh malapit na kami sa pwestuhan namin. At syempre, excited na kaming lahat na maligo at mag-swimming sa dagat. At nang makarating na kami sa pwestuhan namin, eh humiwalay pala sa amin si Ryan. Yung pala, umakyat ng bundok para makapagpa-picture. Sabi niya sa akin, bigyohan ko daw siya.
Aba, naghubad na! Woo!
<laughs>
Saan natin dyan?
No, sa gilid lang.
At dahil nga napagod kami ng konti sa paglalakad, eh syempre kain muna ng snack bago maligo sa dagat. Kain tayo mga idol! Tapos dito, nag-request si Boss Baste na batiin namin sa video yung kamag-anak niya na nagse-celebrate ng wedding anniversary.
Ikakakap na lang natin. Okay. Hindi, si ano, si ano. Ito, ito. Okay, one. Okay, one, two, three.
Happy anniversary! Wedding anniversary!
At syempre, hindi mawawala yung picture-picture pag may time. Shoutout kay Kenneth sa photographer namin. At syempre, hindi mawawala ang konting party-party habang umiinom ng drinks.
Ooh.
Hey!
To my heart.
Oh. Longer.
Come on! To my heart. To my heart.
At pagkatapos ng merienda at inuman na may kaunting sayawan, it's time to ligo-ligo na with the Viva Max Boys.
Woo!
Yo!
Woo!
Ah, malalim na. Tana, may bato dito.
Malalim!
May bato.
May bato, may bato.
Puta, may bato.
Woo!
May bato dito. Uy, may bato dito. May bato dito. Doon tayo.
Oh, wala na, wala na, wala na.
Doon tayo sa walang bato.
Hindi, dito wala oh.
Masarap. Masarap. Mas masarap na dito eh.
May, mamaya naman tayo doon.
Oo.
Woo!
Ay, mababaw, no?
Ang mababaw.
Doon tayo sa bato. Kaya mga Riki, ikaw ang marunong lumangoy.
May ano, pat na mababaw.
Woo!
May, may, may guide tayo, may guide, may guide. Ayan na, ayan na, ayan na. Woo! May bato.
Hindi nyo daw ito pumunta doon, Ryan. Eh, yun, oh.
Eh, meron bato. Malalim!
Ah, mababaw, right?
Woo!
Hindi may part na ano pa ganun lang. Oh,
Hindi, pababa lang.
Wala, malababaw lang. Raymond. Raymond, mababaw lang, Raymond. Halika na, mainit ang tubig dito, umihi ako. Malalim dyan. Hindi, mababaw lang.
At dito mga idol, makikita nyo na tuwan-tuwa kami lahat kasi nga malalaki na yung alon na humahampas sa amin. At sa pagkakataong ito, magkakaroon ng konting kasiyahan ang buong grupo. At syempre, shoutout sa nag-iisa namin kasamang babaeng maligo na si Lady, na game na game kahit napagkaisan siya ng mga boys. At dito may bagong gimmick na naman naisip ang grupo, magpapatong-patong bawat isa para makagawa ng pyramid.
Hindi, dapat kasi may aalalay sa likod. May tutulak sa likod.
At dahil nga nagpel sa unang subok, ayan, may naisip silang strategy.
Horseshoe challenge. Ya, ya, ya. Oh. Oy, sabay, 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 sabay.
Kaso sayang, nakasampa na sana sila at makabuo. Kaso biglang lumakas naman yung alon kaya naglaglagan sila. At dahil nga porsigido ang grupo na makagawa ng pyramid, eto nagtry ulit sila. At nakabuo naman ang unang baitang kaso lumakas ulit ang alon kaya nabuwag na naman sila. Pero shoutout sa lahat ng kasama ko na kahit konting panahon o oras lang ang aming pagsasama, eh hindi matutumbasan ang kasayahan ng aming naranasan.
Woo! Sarap maligo!
At pagkatapos ng isang oras na masayang paliligo kasama ang grupo, eh eto, it's time to balik sa barko na naman tayo.
Uwi na kami mga lods!
Orsho Beach. Ang bilis mo naman kasi magalaw masyado.
Ano yan? Dahil gano'n.
Yan.
Oo, tapos ako slow mo, yan, gano'n.
Oh, tana na na na. May na na na. Oh, ah, dito, dito.
At dito habang naglalakad kami, isa-shoutout ko na lahat ng aming mga kasama, lalo-lalo na yung mga sumunod, lalo-lalo na kay Boss Alfie, ang aming crew supervisor, kay Raymond, kay Ernesto, at syempre kay Lady, ang nag-iisa naming babae, kay John, kay Bon Jovi, kay Jonathan, kay Mark, at syempre sa dalawang Barbie namin na kasama, na si Miss Gwen at Miss Sito. At habang naglalakad kami pabalik ng parking lot, ay may nadaan na kami shortcut na may mga puno.
Ang galing! Ang galing!
Kahit papano eh hindi na kami mainitan kasi nga sobrang babad na rin namin sa dagat.
At dito may nadaanan kami siya para sa mga babae na kung gusto nila magpatarintas ng buhok. May iba't ibang price depende sa gusto nilang style.
At ito na nga mga idol, nakarating na kami sa parking lot at sa bus terminal. It's time to go home na talaga. Let's go! At dito habang nasa biyahe kami pabalik ng port, parang nasa roller coaster kami dahil sa sobrang bilis magpatakbo ni Manong driver.
Let's get it on!
At ito na nga mga idol, after twenty minutes drive, malapit na kami sa port. Nakikita na rin namin ang aming barkong pinagtatrabahuan, ang beautiful Celebrity Eclipse Ship. At ito na naman mga idol, this is the moment of truth. Pabalik na naman kami ng barko, back to reality na naman. Ang sabi nga nila, my home away from home. At ito na naman, huling hirit na kulitan bago pumasok ng barko.
I see a brother holding your seat, no beef, but I'm trying to get to know you at least. Don't take my talking to your own. I keep it chill like I'm blind.
Uy, nalobat. Ano, nalobat, nalobat. Ayan na, pabalik na naman kami ng barko. Back to reality na naman.
Back to the ship!
Back to the ship na naman! Back to reality! At bago nga pala ako pumasok ng barko, sinashoutout ko yung dating katrabaho ko na si John Adriel Uri na nasa Canada ngayon. Shoutout sa'yo, idol! At grabe na talaga to mga idol, may padance ulit kami bago pumasok ng barko. Maraming salamat sa inyong panonood. Till my next vlog, stay safe, stay healthy, love you all, babush! Nya!